Hello, hello, hello! Again, nandito naman yung face lock ng inyong mamasi. So, for today's video, may isi-share din ako sa inyong mga kamamasi. Magpapaligo tayo ng ating mga alagang hayop. Ay, aso lang naman pala. Yung dalawa nating alagang aso. So, ayun. Bago tayo maglilinis, let's go. Samahan niyo muna ako maglilinis. Let's go! So, ayun mga kamamasi. Tapos na tayo maglinis. Let's go. Paliliguan na natin ang ating dalawang alaga. Let's go. So, ayun yung dalawa. Papaliguan natin yung dalawa kasi kinulong natin ayaw magpaligo. Yan o. Tingnan nyo. Ayaw magpaligo niyan, kaya paliguan na natin. Let's go. Hey, hey! So, ayun. Magpapaligo tayo today ng ating mga alaga. So, wait. Hindi tayo kita. Ayan. Um, pakita ko sa inyo ang pagpapaligo ng aking alagang doggy dogs. Ayan, then the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Parang hindi kami kita. Wait. Yon! Magpapaligo tayo, guys. Wait lang, ayusin natin yung camera. Ayan. Kita na kami. <laughs> Wait. Yun. Ay, hindi pa rin. Opo, opo, opo. Maligo muna ikaw. Yan. Kasi, amoy-amoy na ikaw. So, liligo muna tayo. Maliligo si Tyler! Yan. Ito yung sabon nila, guys. Yung sabon nila is ano to? Ah, tawag nito? Ah, organic. So, yan. Sasabunan natin yung kanyang face lock. This is Tyler, guys. Tyler the boy. So, ito yung aming Tyler. Kailangan lang ng hala, wala pala dito yung tuwalya nyo. Paano kaya yan? So, magpapaligo tayo kay Tyler. Diba? Very good to si Tyler eh. Di ba, Ling? Alam nyo ba guys, super tanda na nito. Ah, hindi pa kami nasunugan, aso na namin to. Bali ano, ah, nabili ata namin siya is twenty, twenty-one, ano, no, no, two thousand, ano? two thousand, hindi ako nagkakamali guys. Ah, nabili namin siya is two thousand twelve, thirteen or fourteen, ganon. Pinakamatagal na yung fourteen.
Yun. Matagal na to guys, matanda na tong aming Tyler. Tsaka pag nag, ano, pag napapaliguan mo siya, tapos may kuto, yun, makukunan mo siya. Pero pag ano, hindi ka, hindi mo pinaliguan ako, hindi mo makukuhanan ng kuto to. Super sensitive. Ito po kasi yung nangangagat naming aso, guys. Ayun. Mabait siya pag pinapaliguan. Hindi naman tayo kita, no? Si, gusto ko lang makita niyo si Tyler. May, may doggy dog. May Pomeranian. Yan, Pomeranian po to guys. Ang lahi niya. Noong ano, hindi pa kami nasunugan, mabait talaga to. Tinatabi namin to sa pagtulog kasama na yung partner niya. Yung namatay kasi yung partner niya, pina-adapt namin nung nasunugan kami. Tapos nung nag-pandemic, na ano, na nanganak, nabuntis ng askal. Kaya yun, nahirapan siya manganak kasi yung lahi nila hirap manganak. Kaya yun, nawala si partner niya. Buti na lang may binigay sa amin na half sweet soup. Yun, yun ang nagiging partner niya today. Yan. Massage-massage lang natin yung ano, pisngi ni Tyler. Yan ang gusto niya pag napapaliguan siya, minamassage-massage siya. Kailangan mapaliguan yung aso once a week or pinakaano is twice a week. Hindi po siya healthy pag everyday po sila maliligo. Yun. Bago ko lang din pala nalaman na hindi din pala healthy three times a day sila pakakainin. Dati kasi three times a day ko talaga sila pinapakain. Ngayon, konti-konti na lang, pinapakain ko man sila ng ano, konti-konti. So, ayun, behave po siya paliliguan, mga kamamasi, super behave. Kuskusin ko lang muna. <laughs> Yun. Yung sabon nila talaga, guys, is organic. Ano yan, one forty-five ata isa, isang ano, isang bar. one thirty-five, ano na siya. one thirty-five. Later, later. Oh my gosh. Nag-ano na agad siya. Alam niyo ba na marunong to si Tyler magpapatuyo ng sarili niyang ano, buhok, kahit na makapal yung buhok nito, ay, I mean yung balahibo pala, buhok. Balahibo pala, yon. Yan, may, may, may paano-ano sila, guys. Mga kamamasi, may pa, may pa isa-isa silang ano, kuto. Kaya gusto ko silang paliguan kasi pag napaliguan sila, hindi nag-i-stay yung mga kuto.
Ano, tumatakas kasi ito eh, sila lumalabas. Kaya ayun. Ligo ka muna ikaw. Oh. Okay, enough. O, sige na. Mag-ano ka na. Tanggal ng water. Magtanggal ka na ng water. Very good. Oh, one more. One more, Tyler. No, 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 no. Dito lang. One more. Tanggal pa muna. Sige pa, isa pa. Isa pa. One more. Go, Tyler. Hurry up. Dali na, hurry up na. Go. Hintayin lang natin siya, guys. Magtanggal siya ng ano. Magtanggal siya ng kanyang tubig. Dali na, magtanggal ka muna water. Go. Tanggal mo na water. No, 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 no. Tanggal mo na water. Hurry up. So, may mga pa, pa ano-ano talaga siya ng mga kuto, guys. Okay. One more na muna. Huwag sa labas. Dito lang. Sige na. Tanggalin mo muna water mo. Dali na. Tanggal mo na water. Very good. O, gora na. Wala tayong tuwalya eh. Ito ang ayaw maligo. Yan guys, ito yung aming half sweet so ayaw maligo. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayaw maligo nito talaga. Hindi pwede, kaya hinahalikan kay ni ate. Mm. Ito yung ano, ayaw magpapaligo sa dalawa. Ito yung half sweet so namin. Yun. Kaya ako pa rin ang nasusunod. Ako ang mami nyo. <laughs> Kaya ayaw niya, nagpapahabol. Kasi giniginaw siya, kaya ayaw niya magpaligo. Hindi pwede kasi lagi sila hinahalikan ng aming ate. Naku, mag, ano talaga yung ate namin, dog lover. Animal lover, hindi lang dog. Halos ata ng hayop gusto nga ampunin eh, hindi naman pwede. Kasi hindi namin maalagaan lahat. Eh, ito pa nga lang eh. Tsaka yung ano namin, yung kaninang una namin pinaliguan si Tyler. Hindi pwede may kasamang ano yun, ibang ibang animal. Kasi naku, inaano niya, nilalaro niya, akala niya laruan. Lalo na pagpusa, ayaw niya. Tapos meron din kaming rabbit noon. Niregalo sa asawa ko. Nako, hindi nagtagal yung isa, kaya pinaampon ko na lang yung naiwang isa. Kasi nilaro niya, akala niya laruan, namatay tuloy. Isensitibo kasi yung ano eh, sensitibo yung rabbit. Kaya yun. Mabilis ang ligo lang to kay Kali. Anyway, this is Kali, guys. Meet my Kali girl. Ito si Kali. Ayaw maligo. Na?
Ano to eh, takas to eh, pagpapaliguan mo, tatakas to siya. Kaya yun. Kailangan ko siyang paliguan kasi yung dede niya, nagbabasa. Nagtawag nito, nag... Hindi ko alam kung bakit nagbabasa. Hindi ko alam, baka buntis na naman to. Dalawa lang kasi sila lagi. Yun, ganun lang naman ang pagpapaligo sa kanila. Ayan o, oh, nanginginig agad siya. <laughs> Nakita nyo guys, nanginginig. Kaya ayaw niya magpaligo kasi mabilis siyang ano, ginawin. Yun. Gusto ko sana to putulan yung ano niya, kuko. Hindi ko maalala lagi. So ayan, anlawan na natin siya guys kasi giniginaw na. Sorry, kailangan namin maligo. Kasi nga po, lagi kayong hinahalikan ni ate. Hindi makapaligo si ate sa inyo, gawa nga ay may exam. Exam day ni ate, uh, exam week ngayon ni ate. Kaya Mami Shell muna magpapaligo sa inyo, ha? Ayun. Very good naman to eh. Di lang to marunong magpapatuyo ng sarili niyang ano, balahibo. Kailangan mong alalayan. No, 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 no. Just wait. You're not yet finished. Stay. Kali, stay. No. Huwag kang tatakas. Please. Mm. Marami pang sabon yung bubsi mo. Bubsi. Yan. Kasi nakadalawang anak na to eh. No, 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 no. Just wait. Just wait. You're not yet done. Last na, last na. Last na, Kali. Okay. Wala pa naman dito yung tuwalya nyo. Nasa taas. Paano yan? Hmm, tutulungan ka ni Mami Shell magpapatuyo. Ano, wala kaming dryer, oh, ano, hair dryer para gamitin sa balahibo nila. Malalaman ko pag buntis to siya, guys, kasi ano, nagtatanggal yung mga balahibo niya. Yun, sige, doon na lang. Tapos mamamapa na lang ni Mami Shell. Gora. So, ayun, natapos na tayo magpapaligo ng ating mga alaga. Yun lang po ang share ko sa inyo to this video, guys. Kailangan din natin linisan. Ito yung C R ng aming kuya. Siya lang ditong gumagamit. Siya lang nagsi-C R dito at nagliligo. Alam niyo, pag lalaki talaga, hindi niyo maasahan. Pero alam niyo, minsan, tinuturuan ko pa rin siya na kailangan niya maging malinis. So, ayun. Malinis naman yung ano niya. Kaso lang, kailangan talaga sundutin mo pa. Hindi maiwasan, guys. Matatanggal yung mga balahibo nila talaga. Ayan, tatanggalin natin, papatuloy. Mamaya natin ilagay sa basura. So, so ayan sila guys. Hindi natin sila ma-hair bro, hair blower kasi wala tayong blower. So yung basang-basa yung ating baba. Kailangan natin siya lang papa. Ayan, magpilit, mag-ano, magtanggal na kanilang mga balahibo. Yun. Lagyan natin sila ng ano, ng kanilang pabango. Actually, hindi nila talaga pabango yun guys. Ginawa lang namin pabango nila.
So, ayun, pag may alaga ka talagang aso or kung anong alaga, lalo na pag manganak itong isa ko. Ito si Kali pag manganak, yan, itong black. Yan, yung naka-black, tingnan nyo. Yan. Oh, diba? Pag yan nanganganak, nako, nag- magagastos kami sa basahan, sa tissue, sa kung ano-ano pa. Yan. Magpapatuyo kayo kasi darating si ate mamaya. <laughs> Takot yan siya sa lahat ng bagay, guys. Yan. Hello, Kali. Come here. Kali, say hi. Yan si Kali. Giniginaw yan. Yan yung black is si Kali. Yan, yun yung si Kali. Tapos ito, si Tyler. Yan sila dalawa lang aming alaga kasi yung isa, wala na, na ano, nawala siya nung ano. Kailan ba yung nawala? Hindi ko na maalala pa sa bago lang. So ayun, ganun lang ang ating setup sa kanila mga kamamasi. <laughs> Yan lang yung share ko sa inyo for today's video. Thank you for watching and sinamahan niyo ako pagpaligo ng aking mga alaga. Thank you and please support me. Always subscribe. Thank you so much. Love you all.